Nagduda nga talaga ako dito guys, bakit iba yung lalagyan ng ice crumble na order namin.
Ano?
Hindi, lain.
Ba't di lain man eh?
Lain sa picture, lain man sa ano.
Ay, gawalwal Kuya Jim. Ano ni man?
Wala.
Na, ano mo nga pang ano man? Ice crumble na eh. Baka mali ito. Ano nga lang Kuya Jim?
Di.
Ala-ali.
Hindi, mga ito ba?
Tama yan, tama to.
Baka nagkamali tuyok.
Tama yan, tama.
Naad ko.
Ito man. Jollibee.
Hindi, buksi ba? Tubig ba yun o ano?
Nag-isip nga ako dito, baka sa iba ito na delivery, baka nagkamali lang yung rider na bigay sa amin.
Na ano man man? Amo ni sa? Ice cream, ice cream man eh.
Ice cream yung ano?
Ano tang mo gin ano ice crumble man natin di.
Gani.
Di nga na inam lang tayo ngalan di kasi hindi ko makita. Ano? Kung kasi may harap pa oh. Ay, puta na.
Sino kaya ang may mali dito guys? Ice crumble po yung order namin pero yung dumating.
Ito, mix yun. Oh. Wala ibang trip to guys. So, tapos may ano pa, may bling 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 pa. Oh. Yan pa. Wala palso yung ice crumble. Wala ibang klaseng trip to. <laughs>
Tara guys, kain na lang po tayo kahit iba yung dumating sa order namin.
Ta dessert tayo guys.
Tara guys, kain na po tayo guys. Wala na po tayo magawa kung ito talagang dumating. Naisip nga namin baka na-scam talaga kami dito.
Camera ko na bakal namin.
Scramble nga order namin pero yung dumating kapiranggot lang nga parang ice cream.
Walang ice cream sa.
Parang pagkain talaga ito ng bata guys, no? Ice cream talaga siya pero bakit ang kunti ng laman? Hindi kaya bagong promo nila ito ang binigay sa amin? Masarap naman siya guys pero lugi kami dito sa presyo. one sixty kasi isang order ng ice crumble. Buti pa milk tea na lang talaga order namin kaya lang hindi naman patulugin sa milk tea.
Ano guys?
Pangimagas pala namin ito guys kasi tapos na kami kumain dito ng hapunan.
Trip namin to kain.
Kung saan pa gusto mo mag-diet, doon pa masarap kumain. Hindi ka makatiis. Kunin ang cellphone at mag-order kung ano yung mga magandang dessert. Kahit nga si Kuya Jimmy umangal dito dahil ito lang ang dumating sa malaki na binayaran.
Halagang seven hundred, yan lang.
seven hundred fourteen binayaran namin guys. Ito lang oh. Hmm? seven hundred fourteen. Wala man magawa.
Times three.
Kuya, kuya.
Iba din yung trip ng binila namin kasi mayroon pa siyang pinasama nga dalawang
Kuya, kuya.
Tapos may dalawang candy pa siya.
matamis din ang sinama.
Picture oh.
Tapos ewan ko ano to oh. Lagay sa ano, sing-sing.
Toy. Toy, ito yung picture.
Yun nga, saan pa picture dyan?
Ayun yung mga picture oh.
Ako nagkamali talaga ng delivery to.
Hindi ang delivery, ang nag-asikaso niya no.
Scam. Oh, scam, scam.
Masarap naman sa kaya lang konti.
Okay naman to ah, parang flavor naman sa ano eh. Ice cream to talaga.
Okay naman ito kahit ni-scam kami, kaya lang lugi talaga kami sa laman dito kaya hindi katulad sa scramble na puno pa siya.
I-try nyo rin to guys, panghimagas yung shawarma nito guys. Napakasarap talaga nito guys. Hanap-hanapin mo talaga yung shawarma nila kapag matikman mo ito guys. Kaya pag gusto namin maghimagas guys, number one agad yung shawarma. Siyempre, mayroong dapat drink, ice scramble or milk tea. Tingnan natin kung makadiet ka pa sa malinamnam na mga dessert na kinakain nyo. Ganyan talaga ang mga Pinoy. Aangal ka pa nga na scam ka. Ang sarap naman ng subo mo sa ice cream. Kita nyo naman, sa sobrang sarap, tuloy-tuloy ang subo ng ice cream. Yan nga lang, nakakabitin lang talaga dahil sa kunting laman. Thanks for watching guys.